Ayan guys, dark na dark na oh. Dark. Pero light lang yung windshield natin. Hi guys, kumusta? At welcome po sa panibagong vlog. So ngayon guys ay pupunta tayo ng Banawe. Kasi sobrang init na ngayon, sobrang init. Kaya maghahanap tayo ng magtitint. Yan. Itong harapan pala, wala siyang tint sa ngayon kasi pinatanggal ko. O kung maalala nyo, nagpalagay ako ng tint dito sa harapan nung nakaraan. Kaso lang, ibinalik ko sa shop, ipinaback job ko. So, ang kagandahan, ibinalik naman nila yung pera sa atin. Kaya, yun. Magpapatint tayo ngayon. Maghahanap tayo ng shop sa Banawe kung saan tayo pwede magpapatint. Ang tint dito is faded na. Ito. Sobrang silaw. Masakit talaga siya sa mata. <laughs> So, maghanap tayo ng pwedeng magtitint sa Montero. Okay. So kahapon pinakalas ko talaga kasi ang pangit nung kanyang tint, may mga damage. So syempre ayaw natin ng pangit. Kaya yun, pinatanggal ko. So ayun guys, dito na tayo sa Banawe. At ingat-ingat lang sa mga nagtatawag ng ganyan. Maraming loko-loko. Diba? So kung pupunta kayo dito, punta kayo sa mismo mga tindahan para sure ball yung punta nyo. Hindi kayo madali. Ito yung bilihan ng mags, oh. Diyan ako bumili ng mags ng Fortuner. BCC Wheels. Dito tayo magpagawa sa Power Up sa Banawe. At ang napili kong tint is 3M ulit kasi subok ko na yung 3M at matagal talaga siyang mag-fade. 3M din kasi yung ano dito. Yan, makikita nyo. Kung makikita nyo yung ano dito.
3M din kasi yung tint dito. So, yung kahit yung sa Fortuner ko dati, ganun din yung nakalagay. Matagal talaga siyang mag-fade. Kaya 3M ulit yung ipapalagay ko kasi ito yung subo ko na. Waiting lang ako sa magtitint kasi may ginagawa pang Montero dun sa kabilang shop. Yan guys, papakabit na rin ako ng upgrade alarm kasi wala pang alarm to eh. Kaya papalagyan natin.
Dalawa lang naman.
Dalawang.
Tatlong FM, dalawang AM. Hindi ba?
Ano yan? Yung
Ilaw to sir, indicator.
indicator na
Nagbi-blink. Pag naka una may makina o naka-unlock, hindi siya ilaw. Pag nasa labas kayo sa gabi.
para may makita na may alarm.
Ayun, oo.
Oo.
Oo,
Palinis na lang po ako ng wiring kuya.
oh, sige sir, nakatago yun dito.
Oo, kasi ayoko ng mga spaghetti wiring.
Oo. Tatago sir, kaya naka-tape yan.
Ah?
Naka-electrical tape yan.
Oo. Yung iba kasi makalat mag-install eh.
Oo.
So yun guys, alas 3 na. Ngayon pa lang sisimulan. Magpapasahod pa ako ng mga boys ko. Dapat alas 6 tapos na. Ha?
Legit yun, original. May iba kasi mga peke
May mga peke na ba ang 3M?
Meron boss, mga ano, CS. Pero mga ST, hindi ko CS nung parang kulay blue.
Paano CS? Ah, ganun.
May mga series yan eh. Ito, BC. BC Magic.
Mas mahal to, di ba?
Mas mahal to.
Magic?
Oh, mas makapal kasi nung heat rejection niya eh. Tapos sumunod CS. Kulay blue nung ano, Vision.
Oo.
Pangatlo nung ST. Kulay green.
Ah. Walang bluish ang 3M, di ba?
Meron.
Meron ba?
Crystalline.
Mas mahal din or same, mas mahal din?
Pero, oh, mas mahal siya. Meron ding ano boss, ceramic. Meron ng ceramic ang 3M. Ceramic IR, no? IR.
25,000 ata.
Thank you, ate.
May Spencer kami doon.
Thank you.
Ito, sir,
Oh.
Luma na pala yung tint mo, no? Tagal na, no?
Matagal na yan.
Ilang years na ba yun?
Ano siya? Matrix.
Ha?
Matrix nung tatak. Tuldok. Tuldok, tuldok.
O, yung tatak ng trim, ayun.
Yan. Yan. Ayun o, tuldok yan.
Oo.
Yung iba kasi parang pentel pen lang nasulat eh.
Oo.
Tapos sobrang laki. Laki ng ano, ganito.
Ganun ang peke.
Ganyan kalaki yung tatak. Hindi niya maliit. Okay yan.
Kailangan talaga malinis ng maayos, ano?
Ubus, babakat yung dumi pag ano.
Kaya nga eh.
Kahit paminta, babakat.
Magbubbles.
Kahit yung paminta, babakat pag ano.
Yung oh?
Paminta. Kunyari, pamintang pino.
Ah.
Pag naiwan, bumabakat.
Ah, ganun.
Kailangan talaga walang talaga dumi-dumi. Para meron.
Lakas ng ulan.
Ngayon, malakas ngayon, tag-init.
Ah?
Malakas ngayon sa summer.
Malakas?
Malakas ngayon sa summer. Malakas ang tint ngayon.
Ayan guys. Dark na dark na oh. Dark. Pero light lang yung windshield natin.
Yan. So 5:15. So medyo madilim yung panahon kasi umuulan, pero as you can see, ang liwanag pa rin, di ba? Tapos dito sa gilid natin is yung dark. Tapos dito light. Tapos yung likod, ano rin yan, light din para makita natin yung likod, di ba? So importante yon na meron pa rin tayong nakikita sa likod. So ang price nitong 3M is 8,000. Pero syempre, magaling tayong tumawad. Nakatawad tayo ng 500 pesos. Tapos yung alarm naman is 2,500. Tinawaran ko ng 200 pesos. So nakasave na naman tayo. 700 pesos din yung nasave natin. Ganoon naman talaga. Wala namang masamang tumawad, di ba? Alam niyo naman ako, businessman din naman ako. Kaya alam ko yung price talaga, di ba? Importante, pag tumawad tayo, hindi natin sagad-sagarin, di ba? Kasi ang business, maraming expense. Maraming expenses ang isang negosyo. So ramdam ko yan kasi ako mismo, personally, ang expenses ko sa isang buwan nasa 300,000 plus. Ayos naman yung ating tint ngayon. Ayan. So i-lock lang natin to kasi baka bubuksan ni Richelle. Kailangan ano, hindi mo na maibaba yung mga window nito para hindi magkaroon ng bubbles. So kailangan ko nang magmadaling umuwi kasi Miyerkules ngayon, magpapasahod pa ako ng mga tao ko kasi hanggang ngayon lang yung open namin. So thank you so much guys for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.